Oh.
Mga Lods, good afternoon.
Oh.
Good afternoon mga Lods. Mga kapwa ko Karils, good afternoon sa lahat.
Hindi mo tayo dalawa. Nakakapala
Gagawa naman tayo ng
Sayang, di siya mamatay.
panibago na content.
Hindi, mamaya na.
Dahil narito na ako sa aming
Bigpis ka muna, Mike.
bahay, nakauwi na rin ako.
Bawal ka.
Salamat sa kapwa natin mga kaibigan or mga karels. Patuloy tayo gagawa ng gagawa dahil kailangan tayong gagawa ng paraan para mapakinabangan natin yung puwang oras.
Hindi tayo.
Kahit nakaidip tayo ng sandali. Ayan mga Lods. Patuloy lang tayo, huwag tayong titigil dahil balang araw makakamit na rin natin yung ating minimithi mga Lods. Yan ang sabi nila. Kung ano ang naumpisahan, kailangan ipatuloy lang mga Lods para balang araw
Masanay ako sa hindi na makalabas ng base eh.
meron tayong mapakinabangan mga Lods. Yan Lods ang ating kumbaga iniipon nating oras at saka minuto kapag tapos na ang trabaho. Kaya dito naman tayo pupunta mga Lods. Kaya yan Lods, tuloy-tuloy lang tayo, huwag tayong give up. Patuloy lang tayo sa ating gagawin.